Ay! Good morning, mga kapango. Look at my t-shirt. Oh. Hello, kapango. For today's video, pupunta ako ng Central kasi sasali ako sa free Zumba. Ay, magsusumba tayo. Maaraw ngayon, no? Napakainit ngayon, 23 degree. Kaya mamaya, mawawala to. <laughs> So magkikisali tayo sa free dance o free Zumba sa Central, sa Pier. So kita-kits doon, mga kapango, yung mga nandito sa Hong Kong. Pupunta tayo makikisumba. Oh, malay mo, sumeksi tayo. <laughs> Shout out, mga kapango, good morning!
So, ayan, pasok na dito tayo sa Olympic City, Olympic 1. Ayan. Papasok tayo dito para makarating tayo sa MTR at sasakay tayo ng hagdan na tumataas. <laughs> At liliko lang tayo dito sa may 7-Eleven papunta sa MTR. So, mahabang footbridge po yan. At ito po naman ang makikita nyong view habang dumadaan kayo dito sa footbridge papuntang MTR. So, nandito na tayo sa loob ng MTR. Tingnan nyo naman kung magkano ang laman ng octopus ko. Ay, wala na palang magkano kasi mag-i-X na yan. <laughs> Zero balance na siya. Ay, ano ba yan? Wala na akong allowance. Wala pang laman ng octopus ko. Saan kaya ako makakarating ito? At nandito na yung tren. Papasok na tayo kasi maraming tao. Hindi ako makapag-video.
Nandito na tayo sa Central. At dito mo makikita yung mga Pilipina. Ayan. Siyempre, suot natin yung damit natin. Tinitignan ako. <laughs> Ay, hindi pala. Yung damit pala tinitignan. Nandito yung mga ibang kababayan natin nagtatambay. Tapos, ito naman yung Worldwide. So, hindi pala yung kagandahan ko yung tinitignan. Yung damit ko. <laughs> So, tingnan niyo yung mga kasama natin dyan. So, yun na yung maraming tao doon. Yan na yung Worldwide. Susumba tayo for today's video.
At syempre, dadaan ulit tayo ng footbridge dito sa Central papunta ng Pier 10.
So, nandito na tayo sa Pier 9 ito. Doon ang Pier 10. So, ito yung pinakamalaking Ferris wheel ng Hong Kong. Ayan. So, medyo wala pang tao ngayon. Ayan. Kasi maaga pa.
So, sobrang init today. <laughs> Woo! Sobra. Tingnan niyo yung t-shirt ko, guys. Ayan. So, ito yung Ferris wheel. Medyo wala pang tao ngayon kasi maaga pa. Pero mamaya-maya, marami na yan. So, makikisali tayo sa free Zumba. Wala daw bayad. Eh, kaya nga free, eh, di ba? <laughs> So, ito yung itong Ferris wheel na to ay ano lang, $20. Ayan. $20 lang ang bayad. So, dito tayo pupunta sa Pier 10. Ito yung Pier 10. Tingnan natin kung may magkakaroon tayo ng bagong kaibigan. So, meron nagyo-yoga. Oy. So, doon na yung papuntang Tamar doon. Banda doon. May nagtitinda ba ng pagkain dito? <laughs> May nagyo-yoga. Ito yung pinaka-view. Oh. Maayos ang tubig. Jowa ko. <laughs> Dumating na yung ano, yung barko niya. Oy, naantay yung jowa. Ay, dumating na yung barko niya. Ay, magkikita na kami ni jowa. Tara.
Ano yung kahit yung maliliit, punta ka doon sa maliliit na followers.
Kain tayo.
Yun yung punteriyahin mo.
Almusal tayo.
Sila yung maano, makita.
Pansit.
Eh, sa ano na ako mag-work kasi medyo ano yung
Ha? Uy,
Binabago na ni kasi PNM ko, tapos sabi niya sa akin,
parang gusto ko nga i-PM si ano, si Marilyn.
pero $100, kung na pa ilang ko.
Ano mo to?
Kaya kasi naman ang malagpo ang tuloy.
I-engage mo i-engage mo i-engage. Oo, ini-engage ko tayo. Kaya sabi nga, di ba nag-live
<laughs> Tapos na yung ano, yung Zumba namin. Grabe. Mula 9:30 hanggang alas 12. So, babalik na ako ng Worldwide. Kasi nag-aantay yung mga kasama ko. So, abangan nyo yung video namin. Grabe, sarap sa feeling yung pinagpawisan ka. Pero kinabukasan, sigurado ko sasakit yung mga legs ko. <sighs> So, nandito na tayo sa pwesto. Ayan. Maraming nagtitinda. Bra, bra. Uy. Maraming nagtitinda. Kain na tayo.
Kape, tubig, palabok.
Ang iyong mundo.
Kararating mo lang.
After Zumba, kain. Lamon. Oh. Meron nagbigay sa akin ng ano, birthday. <laughs> Handa ng birthday. Doon sa kabila, oh, may birthday doon sa kabila. Binigay ng Sky.
Sa jumper, oh.
Oh. Ano yan?
Kain. Alam ko.
Pare sila ng kinakain.
20, 20, 20.
Eh, mas masarap sa akin, may spaghetti. <laughs> Wala mo yun na.
20, 20.
Okra?
Amoy na. <laughs> May spaghetti binigay ni Sky.
Akin na okra.
Ano ko, favorite ko yan. Ha? Favorite ko yung okra. Tsaka talong niya. <laughs> Oh, may 20-20 sa likuran namin. Nagla-live ako, nag-video pa ako.
DJ Jonel Sagaino Remix.